Second mini vlog. Itong ginagawa ko kung paano ako mag-setup ng UGC. Dito ko ginagawa sa harap na kung saan yung store ng kapatid ko. Minsan sa loob o kaya minsan sa taas. Kung saan ako komportable gumawa. Mga gamit ko na pang background ay hindi mahal at hindi mabubutas ang bulsa mo. Kartolina at illustration board ang pang background ko sa mga product. Magdadagdag lang ako sa background na makikita lang sa bahay. Tulad ng mga anik-anik o lumang gamit. Wala pang ipon eh para bumili ng pang background. Ang magagawa ko lang ay tiis-tiis lang. Ang pinakamahalaga ay yung high quality ng video o litrato. Noon, wala pa ako alam sa UGC na yan. Basta nagtry lang ako. Nakakala ko lang ay video-video lang. Ang harap sa camera ng cellphone. Pero may sinusunod palang instruction o task na pinapagawa. Sabi nga ng iba eh, bago mo makuha, paghirapan mo. March ako nagsimula ngayong taon lang, pero nagtanong ako sa sarili ko kung tama ba itong pinasok ko sa pag-promote ng product at sa pag-promote ng online casino. Dalawang online casino na pinopromote sa akin pero hindi ko na inulit. Maraming galit sa online casino kahit yung tapat namin. Kaya hindi ko na inulit. Sa pag-promote naman ng product, meron naman X-deal o paid, pero karamihan ay X-deal. Kahit X-deal sa brand ambassador, tanggapin agad para gawa ng content. Nagkakaroon naman kami ng commission dito sa Yellow Basket sa TikTok. Kapag may bumili sa Yellow Basket ay doon lang ako mayroon commission. Minsan wala. Pero okay lang kahit walang komisyon. Ang mahalaga ay nagawa ko yung task. Ginagawa ko na agad para hindi ako matambakan ng task, para hindi ako magbayad ng PR. May deadline kasi para makagawa ka ng content sa PR. Yung mga iba kasi kung kailan deadline doon lang sila gagawa. Pero pinapayagan naman kung may rason. Naalala ko yung nag-comment sa video ng TikTok ko, online jewelry store para sa collab. Kaya dali-dali ako ng message sa kanila, legit naman talaga magandang design ng jewelry. Pero wala sa Pilipinas ang jewelry store na sa ibang bansa. Kaya ang babayaran mo lang yung shipping. Pero ang jewelry ang mamahal kaya makukuha mo siya ng libre para gawa ng content. Balik tayo sa una, hindi mo kailangan ng malaking gastos sa background para gumanda ang content. Hanggang dito na lang, suportahan nyo ako.